Delicious. Delicious. In Ilocano, Nagimas ka. <laughs> Naging mas ka naman. Sino ka pa dyan? Iji Fugao. Napo, at ka? my vlog. And sa ngayon nga, kasama ko ang aking sisi, my first guest sa aking vlog. Eh, hi po! Ako po ay magiging bidabida ngayong video na ito. Oho! <laughs> uh -huh. Yes, and your name, Sisi? Ah, ako po si Miss Magandang Freda. Char. Oh, yes naman! <laughs> Okay. Andito siya dahil may pa-games ako sa kanya. Yun ay ang word translation. Ah, uh, bubunot kami dito ng words tapos ito translate ko in Ilocano tapos siya naman ito translate niya in Tuwali. Tuwali ifugaw. <laughs> yes, Banawe. Yes naman. Shout out sa mga taga Banawe diyan. Yay! Siya, mga artistaheng Yes Echicera Okay, size <laughs> na Bunot na yung sun Ang unang tam, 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 tam. words natin ay Nababasa po ba? Ayan, goat Goat ah, Ikaw muna mm. oh, Ako Goat Kalding mm. Sorry In Iloquan, We're Banawians And we speak Tuwali Goat In twally, it's gold. <laughs> next! Bad <laughs> ba talaga? Okay, sa so, mga nakakaalam, pwede yung i-comment. <laughs> Mababaw lang po na parang iyang alam namin. Sorry! <laughs> okay, next! Ako naman. Next. Ano yan? Sad. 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 Mm, in Ilocano, naliday. In Banawee, again, sad. I don't know if I like this one! Next! Dance. Dance in Ifugao. Manayo lang inila. Manayo. Next. Oh, dance. Oh, oh, ano oh, dance. Ano, ano ang dance? Uh, dance. Sala. Hmm. Magsala ka. Magsala. Yes. Tara, give me ng gusto. Next. Next. <laughs> Books. Books. Hmm. Pun <laughs> Ano sa ibu ko? Bang books. <laughs> We say book. Gosh, books in Ilocano. Uh, libro. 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 O parang sa mga ngere si tagalog libro. Okay. O oh, handsome. Handsome. In Ilocano. In Ilocano. Nagguapo ka. Guapo. Hmm. Hmm.

Walk. walk walk and ifugao is walk <laughs> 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 ang hirkaya ah walk. sa mga ifugao anong ano anong walk. Tuwali ng walk oh di ba english era tayo kaya, kaya walk din ang ating term din <laughs> alakwentang gesto <laughs> Walk in Ilocano. Uh, ano na yun? Walk in Ilocano. Magna. Mm Magna. Magna tayo Ikaw sa da. Well, walk. walk. Tumalan. <laughs> Next. Clothes. Clothes in ifugao or in Tuali. We say it Lubum. Oh, wow! Lubum! <laughs> Lubum! Lubum! <laughs> Ayayatog. Ay, <laughs> Ayayatog. Okay. Clothes. Mm. Diro ka baju, Badu. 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 Kita ka din. At least, Ta-da! Nice! Dang! Toy! Mm, itong word, isang word na pwedeng mag-describe sa aming dalawa. Oh, okay. <laughs> Ikaw lang yun, Sisi. Bagtit! <laughs> Ikaw, nabongang! Na, na nabongang! Nabongang, <laughs> <laughs> isuna. na. nawi <we>, <laughs> na Nabongang siya. Nabongang na siya. Mm. Oh, In Ilocano, crazy. Bagtit. Bagtit suna. Na uh, no, no, wait, wait. Diyan. <laughs> o, oh, ako na lang bumubunat-bunat, oh, ha? O, sige. Walang kakawinta-kawinta. Luggage! My gosh! Ano ko yung ulo Luggage. He, <laughs> fiat. <laughs> Kasi ganito yan. But instead punta airport! Instead of saying, Where is my luggage? He said, <laughs> Bali na itong pasama ko, guys. Pagpasansyon. <laughs> Next! Oh, ano sa Ilocano? Oh, luggage. In Ilocano. Luggage. Luggage. Ilocano. Oh, madlang mm -hmm. people. Help. Ano sa Ilocano? Ang luggage. Luggage. <laughs> Ay. Maleta. <laughs> Next. Chair. Chair. To go. Mm. Pugaw? Tugaw, tugaw. Tugaw. Mm. Ini do ano? Tugawan. Oh. Hoy, umpunan. Ay, Mali! Umpunan. <laughs> Bobo. Trono. Mm. Trono. Kaito we eh. Parang ito, chair. Trono. Trono. Oh, umpunan. oh umpunan. Mm ko nujala no pong ko oh, jala pong jala <laughs> pong ano oh. mm. ito? hmm o oh, ilog ano first flower mm. ilog ano ng flower in ifugao or in tuwagin? masetas if we say it Habhabong. Mm. Ang lalim, no? hindi alam sa habhabong. Habhabong. Hab Bigyan mo hab ng bulaklak yung girlfriend mo. Ibigyan mo ng habhabong. Ijaktan yung habhabong ni Gayum. Come on. Sine, oh. Nabigyan na ba kayo? Sorry, wala tayong gano'n kampanera ng vlog. House. House in Ilocano, Balay. In Ifugao, Tuwali. Ah. Uh, pwede. Native house. Native house is pwede. Ah. Native house. Saan ka ba yun ah? ano an, yun, native house, an, an, an. Tawan. Mm. Basta. Okay, I go. Oh, ayago. naman. Sige. <laughs> Hair. Oh. In Ilocano, buo. In Ifugao, specifically twali we say it fu. Um, Ya, tama. Bu. Uh. Ibu sebalinen <laughs> Adiyan Jahi golong <laughs> Ay, Hainako <po>. rated SPG <laughs> beautiful beautiful sha intuwali ano ba marikit marikit so marikit na pintas na pintas na pintas matlang ang ilokanu oh, na pintas Napintas ko yun lang yung Ilocano. O napintas? Ma napintas? Mari... Hindi, Marie Marie may matali! Patalo! No, Mari Kiss! Hmm? Basta! O basta! Next! Hmm. Bunot! <laughs> oh, ano <ito>? Next! <laughs> <laughs> Ikaw ang mag tayo ni Ay, meta. na! Hmm. Teacher! Teacher Freda! Burang! Ilocano, so, terror. <laughs> terror. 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 <laughs> ano pa? Ano? Hindi, teacher. Maistala. tala. Oh, maistala. tala. Or, vitulo. Mula ko, di ba? Teacher. Maestra. oh yun na. At dyan po, My sana... last pa. Ay, sorry. Meron pa pala. Pabida-bida tayo ngayon. Yes. <laughs> Ay! Delicious. Delicious. In Ilocano, naging mas ka. <laughs> <laughs> naging mas ka naman. Ah. Sino ka pa dyan? <gasps> Inifugaw. ka? <Napaka? laughs> Napo <Naparap> ni Orbono. <laughs> Diyan na po nagtatapos. Ang bidabidang si Fred. <laughs> yes. And pagpasensyaan nyo na itong kasama ko. At sana nag-enjoy kayo. Thank you, thank you. Please subscribe, like, and follow nyo ako sa aking Facebook page. At syempre, ang aking CC Facebook. What is your sa Facebook? Sa aking Facebook, ang aking pangalan po ay si Freda May Uchue. Wow. Napaka-sexyan. Naging na ng boses mo. Ayun na. <laughs> okay, bye. bye! Bye! See you again!